Hey guys, welcome to my channel. Paingon mi karon sa Bito Lagoon kay maligo mi. So, tatlo lang kami guys. Actually guys, dito kami sa daan. Yun, pupunta kami doon tapos papunta pa kami doon sa taas. Yan guys. Malaki kasi yung tubig. Yan si DJ Ana yan, may ano niya, may channel din yan. So guys, patawid na kami guys. Ano yung <laughs>
Kaya mura ta sa click.
lalim guys.
Wala kuya.
Hello. <laughs> Ha? Huy. Yan guys, ang ganda dito sa Bito Lagoon. Sarap maligo dito. Malamig yung tubig. Sana all. Nagselfie-selfie pa sila bago maligo. Yan guys. Ang ganda ng tubig oh. Ang linis. Sobrang linis ng tubig. So guys, dito na kami ngayon. <clears throat> Ligo na kami sa Bito. Yan. Woo! Sobrang sarap dito guys. Ayaw.
Hey guys, welcome to my vlog.
Hala. Mga kasama ko.
Hello, baby. So if you have a class visit here,
So kung gusto niyo mo pumunta dito sa Bito Lagoon, tara na. Punta na kayo dito. Sobrang sarap guys. Ang lamig ng tubig. <laughs> Woo! Maghapa ka do. Sana all. Sana all sirena. May sirena kami guys oh. Sana all sirena.
1, 2, 3, go. 1, 2, 3, go. Wala. 2, 3, go. Tara na, biyahe tayo. Ha? Ang lamig guys. Na, di na makakuha ng baboy. So guys, pauwi na kami ng bahay kasi tapos na kami maligo. Grabe guys.
Ngayon, pauwi na kami.
Pauwi na kami guys. Saan yung isa? Bagal magano lakad. Grabe.